Ay pinapunta kami dito para maningil po yung utang nyo po.
Para, ano sisingilin? Wala ako inuutang. Baka ako magwala kahit maipagtanong ako dyan sa barangay, wala akong pinagkakautangan, kahit ang mga madiral.
Ay bakit sabi ni Christopher, puntahan ko raw kayo dito, eh pag hindi raw kayo nakapagbayad ay dadalhin ko kayo sa...
Aba, aba, ako'y walang inuutang kahit magtanong kayo dyan sa mga pinagtatrabahuan ko, namasukan na, ang tagal ko na pong hindi nangungu, wala akong utang.
Na hindi. Nay.
Alam nyo, ako po, no read no write ha.
Oh. Oh.
Paano po ako magkakautang? Hindi po ako nangungutang.
Oo nga po. Hindi yan marunong.
I- ilan, ilan taon na po ba si nanay?
Aba, sixty-three po. Bakit ko ng utang samanta?
Kaya sige, iatras nyo dito, kay isa kayo na lang dito.
Samantalang ako,
Nay, magandang hapon. Saan ang bahay ni nanay? Saan po? Pwede makatuloy sa bahay nyo, Nay?
oh, ay maliit lang po.
Ha?
Maliit lang.
Ito po.
Opo.
Dito po kayo nakatira.
Opo.
Ilan kayo nakatira dyan, Nay?
Ako lang, kaso lang ito po sila dumalaw lang.
Ah, dumalaw lang.
Opo.
Ano pangalan nyo, Nay?
Lourdes.
Nanay Lourdes. Ako po'y uh, empleyado ni Christopher.
Oh.
Ay pinapunta kami dito para maningil po yung utang nyo po.
Para, ano sisingilin? Wala ako inuutang. Kahit kailan.
Paano wala? Paano nangyari yun? Ay inutusan kami ni...
Abay, baka ako magwala kahit maipagtanong ako dyan sa barangay, wala akong pinagkakautangan, kahit ang mga madiral.
Ay bakit sabi ni Christopher, puntahan ko raw kayo dito, eh pag hindi raw kayo nakapagbayad ay dadalhin ko kayo sa...
Aba,
Paano yan?
Kilala ba kayong Christopher Nay?
wala.
Paano yan? Hindi ko rin nga rin kilala. Matagal.
Aba, ay baka kung...
Nay, relax ka lang ha. Ah, pasensya ka na kasi kami napag-utusan lang.
Oh.
Pero kung wala kayong maibabayad, eh mapipilitan kaming dadalhin kayo ngayon.
Aba. Mm.
Ano bang ginawa mo sa pera? Ba't nagkautang ka ng ganong kalaki? Ay hindi po biro-biro kasi yung uh, nautang ninyo eh.
Ah, aba, ako'y walang inuutang kahit magtanong kayo dyan sa mga pinagtatrabahuan ko, namasukan na, ang tagal ko na pong hindi nangungu, wala akong utang.
Na hindi. Ano bang hanap buhay mo, Nay? Bakit ang lakas na bakit ang lakas ng loob mong kumuha ng pera doon sa opisina ni Christopher?
Wala po. Saan po? Aba, hindi nga ako nakakapo, hindi ko nga, alam nyo, ako po, no read no write ha.
Nay. Oh. Oh.
Paano po ako magkakautang? Hindi po ako nangungutang.
Oo nga po. Hindi yan marunong.
I- ilan, ilan taon na po ba si nanay?
Aba, sixty-three po.
Asan ang asawa niyo po?
Patay na. Ang tagal na po akong balo.
Eh, yun naman pala eh. May mga anak ka naman yata bumubuhay sa inyo. Hindi ba alam ng mga anak mo na umutang ka?
Aba, Talaga po ako hindi nangungutang. Ah,
Sir, paano yan, sir? Sir, lapit ka dito.
mang, mangingi, iiyak ako na yan. Talagang,
Hindi, teka lang. Pakiusapan muna. Idaan natin sa ano. Pero pag wala silang pambayad, eh, yan, sabi ni Christopher, wala tayong magagawa.
ay, ay, wala po akong magagawa kung ano, talaga ako po.
Eh, makukulong.
No read, no right. Ay, sige po. Pero ako walang ginagawa masama.
Makukulong. Hindi, wala ka namang ginawang masama, Nay.
Oo, oo. Wala akong utang.
Umutang ka daw, kailangan mo ng bayaran.
Ay, hindi.
Eh, matagal na po yun, tinataguan nyo daw.
Kahit po magtanong kayo dyan sa barangay at saka sa mga taga-bayan, kilalang kilala po ako. Ako po yung napaka-anong tao. Dahil ako'y naghahanap buhay ng maayos.
Sigurado ka na, ha? An anak nyo po sila.
Opo.
Ah, ate, pasensya na. Ano pangalan nyo po?
Marites.
Hmm, Ate Marites, nanay nyo po sila.
Opo, matagal na.
Wala ba kayong alam na si nanay ay nakautang?
Wala, wala nga. Nagulat nga din ako eh.
Hindi siya nagsabi?
Hindi. At saka wala akong alam talaga.
Wala po ako.
Wala kayong alam. Nay, magsabi ka naman ng totoo sa mga anak mo para hindi si...
Ay, <laughs> ako po kilala ng mga anak ko. No read, no right po ako talaga. Hindi po ako ganong marunong magano.
Oo.
Ay, yan po. Kaya po ako dito lang nakatira. Aba,
Hmm. Paano kayo nabubuhay ngayon, Nay?
pag binigyan lang ako ng mga anak ko.
Ah, binibigyan ka ng mga anak mo.
O, opo.
Paano yung, saan mo dinala yung nautang mo, Nay, na napakalaki?
Wala na po. Diyos ko ba? <laughs> Kuya, kung ako mayaman eh.
Hindi, hindi ko na sinasabi ang inaano namin dito, yung utang nyo po.
Ah, wala po ako utang. Wala po.
Ay, Nay, pumirma ka doon.
Aba, ay, si, ipakita ang pirma sa akin.
Nakapirma ka po. Hindi, kaya nga dadalhin namin kayo doon para doon kayo mag-usap sa opisina.
Ay, naku.
Paano yan, Nay, pag dinala namin yung nanay nyo, pabaunan nyo na lang ng damit, baka kasi hanggat hindi na-absuelto.
Aba,
Aba, ibalik nyo dito.
Oo, ibabalik namin pag napagbayad na po kayo, pero pansamantala.
Pahingi ng, pic- ng cellphone, pipicturan ko sila. Baka hindi ibalik eh.
Oo, oh, sige, ibalik. Padalhan nyo na rin ng damit. Ayan, picturean mo yung nanay mo.
Tatawag pati ako sa kapatid ko para ano.
O, isend mo na lang sa kapatid para alam. Kung may magagawa kayo, gawan nyo na lang ng paraan.
ay, naku po. Huwag ko dito sa ma... Ate, utang daw. Ang laki ko ng utang samanta.
Kaya sige, i-atras nyo dito, kay isa kayo na lang dito.
Samantala ako, samantala ako lagi, ako pa namimigay na.
Oh, may utang daw si nanay.
Pag may mga nagdadaan dito mga kabataan at walang pamasahe, ako pa ang tumutulong-tulong, nagbibigay ako ng pamasahe.
Pinicturan ko na lang sila.
Ayun, damit ni nanay.
Ay, kahit ano, hindi ako magawa, ah, sasama.
Kahit mga... Ah, hindi ka sasama, bakit?
Pakialam ko. Hindi. Wala akong utang, aba.
Oo, ready mo.
Hindi po.
Ay, yung mga apo, paalam ka muna sa mga apo mo, Nay.
Ay, naku.
Bakit tumatawa yung mga apo mo? Ha? Mga...
May baby po kasi dito yung anak ko.
Ha? Ha?
Nilalaro nila yung baby.
Ay, nilalaro nila yung baby.
Ito lang po, nagsosolo-solo lang ako dito para wala.
Pero Nay, wala ka talaga utang. Hmm. Nay, dito ka lang, Nay. Pwede ba magpakilala muna ako?
Ah, sige.
Ako po si Daddy Frankie.
Ah,
Ha? Kilala mo si Daddy Frankie?
Opo.
Oh, ako ngayon, ha? Ako ngayon ang mangungutang sa'yo, Nay. Ha? Nagulat ba si Nanay?
Buti pa yung nanay ko, alam si Daddy Frankie. Ako hindi ko alam. Hindi ako nagpe-Facebook. Mahilig yan sa cellphone eh.
Ha? Pero bakit may picture na ako dyan? O, tinaw, pinicturean, ibibigay ka talaga ng mga anak mo. Payag yung mga anak mo, ni pamigay ka. Pwede ba yon? Pati mga anak mo, ni ginujoke ka nila, Nay.
Nagtitiis nga po ako ng ganito lang ang buhay ko dito.
Ha? Ano, Nay? Ano?
Titiis nga po ako ng ganito lang ang buhay ko dito para lang ako ano.
Ah, nagtitiis ka lang sa buhay mo. Bakit? Gaano ba kahirap ang...
Ayaw ko po talaga mag nangungutang. Hindi po ako nangungutang. Ayaw ko mangutang.
Ay, hindi ka nangutang.
Dahil wala po ako ibabayad eh.
O, sige na, Nay. Relax ka lang, Nay. Binibiro ka lang namin. Ano? Pero wala ka talaga utang.
<laughs> Wala po.
No? Kahit minsan hindi ka nagkautang.
Ayaw ko po na may problema.
Bakit?
Eh kasi po wala mo akong pagkukunan ng pambayad eh.
Hmm.
Siyempre po.
Oh.
Kagaya po, matagal na akong balo. Bali, bali, seven years na po akong balo.
Seven years ka ng balo.
Po, hindi ako,
Hindi lang nanay, ano ka?
Oh, hindi lang.
magsi-seven.
Ano magsi-seven? Ano magsi-seven?
Eh, seventeen.
sixteen years na, nanay.
Ay, sixteen years na, oh.
Ah,
Relax ka lang, Nay.
Eh kasi hindi ko
seventeen.
Huwag kang nervyusin, ha?
pa anak ng anak kong babae na fourteen years old.
Oh. Oo.
Hindi po ako nag-ano, ayaw.
Pero gaano na kayo katagal nakatira dito, Nay?
Ano po, may tatlong taon na po ako dito.
Hmm. Ito yung bahay nyo.
Opo. Ako lang po may gawa-gawa nito.
Ha?
Ako lang po maggawa-gawa.
Ayaw niya kasi makisama sa mga anak.
Okay. Sino kasama yung nakatira dito?
Yung ano, siya lang makisama sa sinasamahan ng apo niya. Tsaka ito yun naman, kapatid ko yung nakatira dyan eh.
Ah. Ah, kapatid nyo rin. So, isang parang nandito lang.
Ako naman, doon lang sa may baba.
Pero yung uh, pagtira nyo dito, parang hin, ano yung uh, tumayo lang talaga kayo dito.
Hindi po, pinag, pinatayo po ako
May ang may-ari ng bahay.
Ah, may
nung ano.
Ay, ng lupa.
nagmamayari ng lupa din.
Mm-hmm.
Opo.
Nagpaalam.
Bali po, ano, bali mga kakilala ko din po.
Ah.
Kasi po, ayaw ko nung, siyempre po, pag may mga pamilya ng anak, ang hirap po makisama yung para ka na, yung bibigyan ka dating naghahanap buhay ka, tapos manghihingi ka, para pong iba.
Opo. Oo. Paanong iba, Nay?
Na yung pong ano, siyempre po para kang nang ano, eh, nalilita ko sa sarili ko po.
Nanliliit siya sa sarili niya. Ganun.
Huwag ganun, Nay, kasi anak mo pa rin yung mga yan, eh.
Kaya nga.
Ay, iba po kasi, siyempre po, nasanay po kasi ko nung naghahanap buhay.
Oo.
Tapos bigla po ako lagi nagkakasakit.
Oo. Siyempre, natural na yun, Nay, kasi medyo may edad na.
O, siyempre po,
Ilang taon na kayo ngayon, Nay? Oo, tignan mo.
sixty-three na po.
Kumbaga, ipaubaya mo na, ipahinga mo na rin katawan mo, paubaya mo sa mga anak. Ganun talaga yun. Kasi ganun din yung mga anak mo. Pag nagkaedad din yan, hihiling din yan sa mga anak kung talagang hindi pinala, di ba?
Pero Nay, huwag ka na mangungutang ha.
<laughs> Hindi po talaga.
Ha?
Maigi pa nga po pag may mga kabataan ditong wala silang pamasahe paahon, binibigyan ko po eh.
Ay, mapera ka pala, Nay.
Oo, yan ang nagpapautang.
Hindi po, yung pag, ibig sabihin ko, pag uh, may nagugutom na daan ditong mga kabataan na ano, pinakakain ko po.
Ay, ikaw nagpapautang.
Siyempre, nararamdaman ko yun dahil naghihirap, na, mahirap din po ako.
Mahirap ka rin. Gaano kahirap ang buhay dito, Nay?
Oo. Ay, ano po, wala po talaga gaano dito hanap buhay, hindi kagaya.
Ano hanap buhay ng mga anak ninyo po, Nay?
Ay, ito po, may ang trabaho po nito dyan, sa dyan, may junk shop po sila na maliit lang.
Ah, sa junk shop.
Opo, yung anak ko naman na isa, yun, namamasukan.
Hmm.
Yun po.
Okay ka lang, Nay. Hindi ka na na-high blood. Ha?
<laughs> Kani, wala po naman.
Buti hindi ka high blood. Ano nangyari sa ano nyo? Parang tabingi.
Ano po, napulyo po ako.
Ah, ah.
Im, ano yan, bata pa siya.
Since birth. Okay. But,
Para siyang ano, yung, yung sobrang taas ng lagnat.
oo.
Convulsion.
Dito ka, ate. Okay lang. Makakausap.
Sige, dito na lang.
Oh, ilan, ilan kayo magkakapatid, ate?
Ano kami, bali siyam.
Oh.
Dalawa ang namatay, pito na lang kami natitira.
Pito na lang.
Ako pinakang panganay.
Ay, ikaw, oy, very good. Pero tingin ko napakabait ng anak nyo, Nay.
Ay, lahat po naman ng anak ko, kahit pa pa, oo, kasi,
Mabait. Oh, pero marites.
Marites nga ang tunay kong pangalan.
<laughs>
Oh, hindi nga. Kaya nga po.
<laughs>
<laughs> Marites nga, no? Oo. Sige, Nay, ah, kami ay napasyal lang. At, ah, ah?
salamat naman po. Salamat naman po, napasyalan mo.
Pero kilala mo si Daddy Frankie.
Opo.
Paano mo na kilala si Daddy Frankie?
Ay, minsan po sa Facebook, sa ano, sa, opo,
Oh, hindi nga. Nakapanood ka na ng video ni Daddy Frankie. Ano napanood mong video ni Daddy Frankie?
limot ko na po kasi, sa minsan po, hindi ko naman gaano lagi akong masyadong ano, pagka minsan po, walang load, eh, siyempre po, hindi ako nag, ano, pag pinaloadan lang ako ng mga anak ko.
Ah, nalimutan mo.
Followers ka ba, Nay?
May mi,
Ha? Followers ka ba, Nay?
hindi gaano masyado ako nag-ano, ibig sabihin ko,
Hindi niya, hindi siya marunong talaga kasi.
Ah, hindi marunong.
po,
Pero marunong ka na sumayaw, Nay.
<laughs>
Nay, sayawan mo nga ako, Nay. Yung sayaw ni Elias. Ha? Marunong ka ba nun, Nay?
hindi po ako marunong sumayaw.
Ay, hindi marunong. Sayang. Anong talent ni Nanay? Ha?
Ah, eh, talent ko po, magluto, mag-cook lang.
Mag-cook.
Mm-hmm.
Oh. Ang daming sasakyan dito, no?
May bayan po dyan eh, sa taas.
Anong bayan sa taas?
San Antonio po.
San Antonio. Malaki, mas malaki pa po yun kaysa dito
Hmm.
Oo.
sa...
Ano yung palengke talaga yon?
Hindi po.
Ay, hindi po.
Ah, barangay.
Ah, barangay.
Barangay, ka, sakop pa po ito eh.
Barangay San Antonio.
Sakop po ito.
Marami pa pati siyang mga ano. May buho.
Lungos, Kalayaan, at saka San Antonio. Isa pong ano yan.
Nay, ano apelyido niyo po dito?
Loma po, pero nung dalaga, Valiente po.
Saan ang province niyo po?
Ah, Bicol po.
Tiga Bicol.
Opo.
So, hindi na kayo nabalik ng Bicol?
Hindi na po.
May mga kapatid ka pa doon?
Wala na po.
Wala na. Nanay, tatay niyo po?
Patay na parehas.
Ah, wala na.
So dito na talaga kayo.
Di sa ano po, dalawang taon lang po ako nung mapunta rito, dito na
Dalawang taon ka pa lang. Ay talagang dito ka na.
dito na po ako napirmi.
Dito na yung mga apo.
Dati po kami sa Paete.
Oo.
Ay, siyempre nag-asawa na po, napapunta ko na nga dito.
Sige. Nay, mayroon akong dalang bigas, bibigay ko sa inyo. Huwag nyo sana mamasamain yung biro ko, ha?
Opo.
Kami po'y uh, palabiro lang talaga.
<chuckles> Oh, sige.
Guys, pahingi isang sakong bigas. Bigyan natin si nanay kay mahilig daw siya magluto. Yan.
Salamat po.
Opo.
Diyan, mal- malaki pa pong bayan dyan.
Saan?
Sa taas po.
Oo. Hindi, mga mayayaman yun nandyan eh.
Oo.
Oo. Yan, Nay, sabi mo kasi mahilig ka magluto. Tapos huwag ka na mangungutang, ha?
<laughs> Di
Pag nangu Pag nangutang ka ulit, babalikan kita.
<laughs> Hindi po talaga.
Ha? Okay na, Nay. Sana nakatulong.
Sa mabuti po sa mahigit
Oo.
Malaking bagay yan.
meron
Anong ulam nyo kanina, Nay?
Ano po, alamang po.
Balaw, alamang.
Alamang. Eh, mamayang gabi.
Wala po.
Wala. Ano ba yan? Sige, bigyan ko rin ng pambiling ano, pambiling uh, uh, ulam. Na?
Hmm.
O, Nay, may, ha?
Salamat po.
Oh, four thousand.
Salamat po.
Oh.
Maraming maraming salamat, ang laking tulong po 'to sa'kin dito.
Bakit?
Siyempre po, ay yung kawalan.
Mm-mm.
Malaking tulong po sa akin 'to. Sa tanan ng buhay ko pong gan'to, tumanda na ako ng gan'to, ngayon lang po ako nakahingi ng tulong ng
Actually, Nay, hindi mo naman hiningi eh. Kusang ibinigay. Oh, yan ay biyaya ng Panginoon.
Salamat po.
Ano po?
Salamat po, napaka
Sa laban lang. Gaano ba kahirap ang buhay ninyo dito, Nay?
Hmm, mahirap po pero pinagtatagumpayan po rin dahil siyempre po na dapat lang pong ipagpatuloy ang buhay.
Yes. Oo. Nandyan na yung hirap ng buhay.
Oo, kasi ke yun talaga ang ano natin, eh.
Mm.
Eh, tanggapin hanggang sa mawala tayo, basta mabu ayos lang ang ano, wala kang inaapi, wala kang tinatapakan, basta
Oo. Tama. Pero sabi mo, sa tala ng buhay mo, ngayon ka lang nakatanggap ng ganyan pera?
Opo, opo.
Wala man lang napagbigay sa iyo dito, mga kaibigan natin dyan, yung mga makikisig natin mga kababayan dyan, yung mga nagsisigaw-sigaw sa daan.
Wala po. Ay hindi po, hindi po ako pala ano, kahit nga po nung 'pag nagkakasakit ang mga anak ko, hindi po ako pala hangga't po magagawan ko ng paraan gumagawa po ako ng paraan.
Mm-mm. Mm.
Ayaw ko pong ibigay i-ano yung pinaka mga problema ko sa mga anak ko dahil tungkulin po ng magulang.
Kahit yung mga dumadaan dito na nasigaw na mga popogi, hindi, hindi na nagbibigay.
Ay hindi po, hindi po ako mahilig po ng ganyang mga
Hindi ka ma'am. Pero sinong pogi dito sa lugar ninyo ngayon?
Ay, <chuckles> kayo po.
Ay, pusang gala.
<chuckles> Ay ngayon po.
Yun ang pinakamagandang sagot ni nanay. Sa oras na to, si Daddy Frankie daw ang pinakapogi, ano? So, ayan. Anong lugar ito, Nay?
Ano po, lu Lungos po 'to.
Longos, bayan ng
Kalayaan po.
Ayan mga kababayan, mga kabarangay, nagawi ang Team Daddy Frankie dito sa Longos, bayan ng Kalayaan.
Kalayaan.
Lalawigan ng
Longos, Laguna.
Laguna. Yun mga kababayan, maraming maraming salamat po at uh, nakadalaw or napadpad ang Team Daddy Frankie. Kaya mga kababayan natin dito sa Laguna, ayan, shout out po sa inyong lahat.
Salamat po.
At uh, kung napapanood nyo man ang uh, video ito, uh, pakishare po para mas makatulong pa tayo at mas mapasyalan pa natin yung mga kababayan natin na nasa liblib ng lugar. Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan from Pangasinan. Nay, papaalam po kami. Ano masasabi mo nakatanggap ka ng biyaya kay Daddy Frankie?
Ah, sige po, sir. Maraming maraming salamat po sa inyo at mm, ang laking tulong po 'to sa akin.
Mm-mm.
Sa inyo pong mga ano.
Jesse, ikaw, ginulat mo si nanay, loko-loko ka. Mag-sorry ka kay nanay. Ayan. Pasensya ka nanay ha, ito ay ano eh, ah, demonyo to eh. Buhatin mo yung bigas sa loob.
Aka talaga, talaga po ako maiiyak eh. Dahil wala po talaga ako utang eh.
Ay, may... Ayan, ilagay mo lang dyan sa harap.
Maraming salamat.
Ayan. Sige, Nay. Muli po. Thank you po.
Thank you po rin.
Ayan, salamat.